One, two, three, come on!
Come on, come on.
Kumusta mga besh, mga bay, at nagbabalik na naman po ang inyong lingkod, Ken Malinao, at welcome back dito sa YouTube channel. At kung bago ka pa lang dito sa YouTube channel ko, ay click mo na yung subscribe button na nandito. Pati na rin yung maliit na bell para updated ka sa lahat ng videos na gagawin ko, no? And for today's video ay nandito tayo. Kung napapansin, di ba tubuhan? So ayan, nasa tubuhan tayo ngayon. Dito ako dumadaan pag pumupunta ako doon sa bahay ng lola ko. Pupunta tayo doon para manghingi ng pamasko. <laughs> Hindi, joke lang. Hindi, mamamasyal lang tayo ng konti. Pagkatapos maliligo tayo, kaya samahan niyo ako. Hindi, charot lang. <laughs> Saan? Hindi, maliligo ako doon kasi walang tubig sa bahay. <laughs> Inang tubig yan. <laughs> So ngayon, eh, sa tingin ko nandito sila si Lola. Sa tingin ko umuwi sila ngayon. Tsaka mambuburao tayo kung may mabuburautan tayo <laughs> dito. At pagkatapos nating maligo, eh, sa tingin ko mga 12 or 11 is uuwi na ako. Ayan, <laughs> ganito kasukal yung daan. Ano kasi, dito kasi ako lagi dumadaan eh. Dun sa kabila eh malayo ng konti. Kaya dito, mas pinili ko dito kasi mas malapit. So ayan, no. Eh bago ang lahat, kumusta muna kayo? Kumusta yung araw nyo? Sana maganda yung araw nyo, 'di ba? Nakasimba ba kayo lahat? Sana nga nakasimba kayo. Kasi ako hindi ako nakapagsimba kanina. Kasi yun, sobrang sarap ng tulog ko. <laughs> Gusto ko sana magsimba. Ginising ako ng mama ko. Tapos, yun, sinabi ko na lang, wag na lang. <laughs> Yun na, hindi muna ako magsisimba, ma. Sobrang antok ko kasi. Maaga naman ako natulog kagabi. Kaya lang, grabe yung antok ko. Kaya natulog na lang ako ulit. Ayun, si mama na lang mag-isa nagsimba. Tsaka yung papa ko hindi rin nagsimba kasi may ginawa kami. Kailangan naming lutuin yung budbud. Ay! Ayan.
So ayun, no. I hope you're doing great, you're doing well, no? Sana productive na naman kayo. Kasi para maganda yung araw. Para naman, no, may masabi yung mga magulang natin. Oh, sobrang ano ng anak ko ngayon, ah. Anong tawag dito? Ang bait na. <laughs> Ang daming ginawa. So, yun nga, no? Sana maging masaya lang tayo ngayong Pasko. Kahit may nararanasan tayong ganito, pandemic nga, di ba? So, ngayon, eh, pagkarating natin doon, ewan ko lang kung ano yung, kasi plano ko, eh, kakanta ako tapos manghihingi ako ng pamasko. Yung rate natin, 500 to 1,000.
Gago!
500 yung pinakamababa, tsaka 1,000 yung <laughs> pinakamalaki. Ay, so, ayan. Susubukan natin gawin. Pero isang bahay lang, yung sa kapatid ng <laughs> mama ko. Sa kapatid ng mama ko. Biruin nyo ha, mangangaroling ka. Tapos yung pinakamababa is 500. Tapos yung pinakamalaki yung ang bayad sa pagkanta mo, yung pamasko mo is 1,000. So ayun, tignan natin kung ano yung magiging reaction nila. <laughs> First time ko po itong gagawin. Kasi nga, hindi ko masyadong gumagawa ng ganitong video. Kasi alam niyo naman, yung mga video ko, yun, di ba nag-start ako doon sa travel vlog. Tapos, sa may naging, anong tawag dito? May collab na, hanggang sa yun, nagmukbang na, may challenge na. Tapos yun, collab ulit. Tapos ngayon, try natin gumawa ng ito. Gusto ko sana gumawa ng mga prank na video. Kaso nga, <laughs> sobrang ano sa bahay, yung maiinitin yung ulo yung <laughs> mga tao doon. Baka hindi makaintindi ng prank. Kaya itong gagawin natin ngayon, eh, <laughs> kakanta tayo. Tapos sasabihin natin yung ano natin, yung rate ng pamaskong ibibigay sa atin is 500 to 1,000. <laughs> Atay. Ah. So, ano na lang. <laughs> Wala na akong masabi. Talagang mauubusan ako ng <laughs> sasabihin kapag nagtatagalog ako. Mas gusto ko kasi yung Bisaya. Pero pwede na naman mag-Bisaya. Pero mas pipiliin ko na lang magtagalog para mas mahasa yung pagsasalita ko, di ba? Char. Kasi baluktot pa kasi yung Tagalog ko. Hindi masyadong ganun kagaling. Pero okay lang, okay lang naman. Medyo na Uutal-utal lang ako. Paminsan-minsan. Paminsan-minsan nga ba or most of the time ginagawa ko yun. <laughs> So ayun, andito na tayo. Nakikita na ba yung bahay na yun? Yung bahay na yun, yung bahay ng kapatid ng mama ko. Tapos pagkarating natin doon, eh, kakanta tayo. Tapos yun nga yung sasabihin natin, yung rate natin is 1,000 to 500. <laughs> So ayan, samahan niyo ako. Ayo!
Ay, ay, hello, vlog mo sa.
Manaygon ko! Akong rate kay 1,000 to 500.
Yeah, giday. Manaygon ko.
Mubalik sa ko.
Asam ka?
Arang sa ka?
Asa di ka?
Mato sa mo.
Nga naman.
Ako kuwaon.
Taro eh. Maligo ko, are ko ligo.
Oy, oy, tubig ito daw.
<laughs> Wait, tubig tayo sa manaygon ko niya. Ako ang rate kay 1,000 to 500. 500 na pinakaubos yan, 1,000 na pinakadako.
Gago!
<laughs> Sagot mana? So ani ako manaygon ko, ha? Tapos mo <laughs> yun lang yun, no? Hindi ako magkakanta kasi nga wala silang pera. <laughs> Joke lang yung sinabi ko kanina. Ayan, dito po yung kapatid ng mama ko naglalaba. Tapos mga cousin ko dito ang papangit. Ako lang yung may hitsura sa amin. Damn! <laughs> Nangaligo na mo? Uy, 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 uy. Aha. Ito pala yung aso nila. <laughs> So ayun, ika-cut ko muna to. Magpapahinga muna ako saglit tapos babalik tayo mamaya pag naligo na ako.
Mama doon ba siya ba?
Oh. Joke lang yung caroling. <laughs> Kahit sinong mayaman di tatanggap ng ganun. <laughs> From the rate of 500 to 1,000. Grabe yun. So ayan, babalik tayo mamaya pagkatapos ko maligo. Samahan niyo na lang ako pag ano yung susunod na <laughs> gagawin ko in 3, 2, 1.
Ikaw sa wifi ba?
Come on.
At dito ko na po tatapusin tong vlog natin, no? Sana po nagustuhan na po tong video natin. At syempre, huwag niyo pong kalimutan magbigay ng isang bagsak na like. <laughs> Na like, comment, share na po tong video natin kung nagustuhan niyo man po. At syempre, yung pinaka-importante, huwag niyo pong kalimutan i-subscribe tong YouTube channel natin. Click the bell button para updated ka sa lahat ng videos na gagawin ko at sa mga gagawin ko pa, no? At talagang magpapaalam na kami in 3, 2, 1, come on.